Manigong bagong taon sa inyong lahat. Sana po tayo'y nasa mabuting kalagayan at patuloy na tinatamasa ang biyaya ng Diyos. Ako po si Edwin at inaanyayahan ko po kayong samahan ako at sabay-sabay nating tahakin ang landas ng pag-asa. Ang ating pagbasa sa araw na ito ay mula sa unang kabanata ng Ebanghelyo ni San Marcos, mula sa 14 hanggang 20 bersikulo. Nang ibinilanggo si Juan, nagpunta si Jesus sa Galilea at ipinangaral doon ang magandang balita mula sa Diyos. Sinabi niya, dumating na ang takdang panahon, malapit nang maghari ang Diyos, kaya magsisi na kayo't talikuran ang inyong mga kasalanan. Paniwalaan ninyo ang magandang balita. Habang naglalakad si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea, nakita niya ang magkapatid na Simon at Andres na nanghuhuli ng isda sa pamamagitan ng lambat. Sila'y kapwa mga mangingisda. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Sumunod kayo sa akin at kayo'y gagawin kong mangingisda ng mga tao." Pagkasabi niya nito'y agad iniwan ng magkapatid ang kanilang mga lambat at sumunod sa kanya. Nagpatuloy siya sa paglalakad at sa di kalayuan ay nakita naman niya ang magkapatid na Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo. Sila'y nasa kanilang bangka at nag-aayos ng mga lambat. Tinawag din sila agad ni Jesus at sila ay sumunod din sa kanya. Iniwan nila sa bangka ang kanilang ama na kasama ang kanilang mga upahang manggagawa. Sa ating pagbasa ngayon, bukod tangi ang tulin ng pagtugon ng apat na apostoles na personal na tinawag ni Jesus. Na-curious tuloy ako at sa magic ng internet nakapagsaliksik ako ng kaunti tungkol sa lugar ng Galilea at ang mga taong nakatira dito sa panahon ni Jesus. Ayon sa mga dalubhasa, ang Galilea pala ay maunlad na rehiyon sa norte ng Israel. Ito ay hitik sa yamang dagat galing sa lawa at sa mga bunga at tanim mula sa matabang lupain sa paligid nito. Dahil dito, ang mga Hudyong nakatira dito ay asensado at malimit edukado at relihiyoso. In fact, tinuturing na isa sila sa pinakarelihiyoso sa kanilang lupain. Ang kanilang pagsasanay bilang mga devout o madasaling na Hudyo ay dumadaan sa ilang antas ng pag-aaral. Malaking bahagi dito ang pagsasaulo ng mga libro ng Torah at ang 613 na kautusan at mga pagsaulo sa maraming dasal para sa iba't ibang oras at panahon.
Pag natapos sila sa pagsasanay, ang rabbi o guro lang ang makakapagsabi kung sila ay maaring magtuloy sa susunod na nivel. O di kaya, babalik na lang muna sila sa hanap buhay ng kanilang ama. Hindi lang yon. Kung gusto ng isang taong matuto, sila ay nag-a-apply sa isang rabbi upang maging disipulo nito. Sa ating pagbasa ngayon, kabaliktaran ang nangyari. Si Jesus mismo bilang rabbi ang personal na nag-imbita sa kanila. Anya, sumunod kayo sa akin at kayo'y gagawin kong mangingisda ng mga tao. Kaya naman pala halos ipagwalang bahala ng mga tinawag ang kanilang mga ginagawa at dagliang sumunod kay Jesus. Ito pala ay isang napakalaking karangalan. Alam niyo, napaisip tuloy ako nung una akong naimbitahan sa prayer meeting. Dami-dami kong dahilan. Kesyo, nag-uumpisa pa lang ako sa karir ko at kailangan kong mag-OT. Kesyo, nagsisimba naman ako. Kesyo, mabait naman ako. At least sabi ng nanay ko. Long story short, naubos na palusot ko at nag-attend ako ng isang retreat sa wakas. Doon ko nasaksihan ang sari-saring pagbabahagi ng iba't ibang klaseng tao na nagbago ang buhay dahil sa tawag ni Jesus. May dating drug pusher, dating hari ng rumble sa mga frat. May isa, naubos ang pinundar na negosyo mula sa Saudi dahil sa pagsabog ng Pinatubo. Iba't ibang kwento, ngunit iisa ang pinagmulan. Sumipot sila. Maaring natagalan, o maaring dali-daling sumunod sila. Ngunit ang mahalaga ay dumating sila at tumugon sa imbitasyon. Ikaw ba, kaibigan? Tumugon ka na ba? O nagpapatumpik-tumpik ka pa rin ba? Baka nag-aalangan ka at akala mo pang-holy lang yan. Di mo kailangan maging perpekto. Ang kailangan mo, ito lang talaga, kailangan mo lang sumipot at tumugon sa personal na imbitasyon ni Jesus. Dahil meron siyang napakagandang plano para sa iyo. Hindi lang para sa buhay dito, ngunit para sa buhay na walang hanggan. So ano? Sumipot ka na. Sabi nga nila, the first step is always to show up. Kung kayo po ay na-bless ng pagninilay na ito, huwag kalimutan mag-like, share at subscribe sa Landas ng Pag-asa. Ako po muli si Edwin. Maraming salamat po sa pakikinig.